Sa pagpasok pa lang ng unang buwan ng taong 2023 ay may isang bagitong Pilipino boxer ang dumayo sa bansang Thailand upang sakupin ito. At sa tagpo na ito mga master, nagmistulang isang Thai destroyer ang ating kababayan matapos sunod-sunod na wasakin ito at pabaksakin sa lona ang mga naturang pambato ng bansang Thailand. Ang Pinoy boxer na ito ay walang iba kundi si Herlan Gomez, isa sa mga pinakamatinding prospect natin ngayon sa Bantamweight Division. January 1, 2023, nang una nga pong wasakin ito via technical knockout sa round 2 ang Thai boxer na si Tanchai Kamun. February 22 naman, taon ding 2023, isang buwan lamang po ang nakalipas nang wasakin ulit nito ang isa na naman pong Thai boxer via technical knockout sa round 4 na si Wicha Pulaikaw. March 30, 2023, isa na naman pong Thai boxer ang pinatulog nito sa round 4 na si Fisanu Chimsuntong na talaga naman pong winasak ng Pinoy.
To the head. Big right uppercut, and Visanu is down again for a second time. Is he going to make the count this time? Legs early on, big left hook from Herlan. And Visanu down again, and that's going to be it. Referee waving it off.
May 25, taong 2023 po ulit, isa na naman pong impresibong knockout wins ulit ang naipanalo po ni Gomez matapos nga pong pagapangin sa round 2 ang isa na naman pong Thai boxer na si Jackpan Sangton.
Herlan now delivering hard right hands down the middle, ending that combination with a left hook, right uppercut from Herlan. And he's down, Japan is down. It was the left uppercut to the body. Beforehand, he landed the right uppercut to the body as well, and it doesn't look like Japan's going to get up, and Herlan.
At eto lamang po, fresh na fresh mga master, September 28, 2023, muli na naman pong napalaban itong kababayan natin na si Herlan Gomez sa bansang Thailand upang sagupain po ang former world title contender na si Komgrich Nantapech. Hindi basta-basta ang Thai boxer na ito mga master, sapagkat kung usapang experience ay napakalawak na po ng karanasan ng Thai boxer na ito kumpara sa ating kababayan. Kumbaga veterano na ito mga master, sapagkat meron po itong kartada na 32 wins with 23 knockouts at 8 talo. Samantala ang ating kababayan naman ay may ring record na 10 wins with 7 knockouts at isang talo lamang. Kaya naman, sa tagpo na ito mga master, ay inaasahan na nga po ng mga kababayan nga po nitong si Nantapech na maibabawi na nga po nito ang mga kababayan nilang winasak ng ating Pinoy fighter. Ngunit sa kasamaang palad nga po ay karumal-dumal nga po ang sinapit ng veteranong Thai boxer mula sa kamay ng Thai destroyer na si Herlan Gomez.
Right hand and left hook there from Herlan, and Komkrit is on the canvas, no surprise. We've got 30 seconds left in the round. It looks like Komkrit is going to survive.
Here we go again, double hooks here from Herlan. Right uppercut there, and for a second time, and that's it being waved off. Herlan Gomez is the new WBC Asia Silver Bantamweight Champion and has another round one knockout on his record. See it here, the handiwork from Herlan Gomez, and it's that left uppercut right there. That was the first knockdown. And there we go, right uppercut there to end it.
Bagamat matagal nang nawala sa boxing, ang pambato ng mga taga Bacolod Negros Occidental na walang iba kundi si Genesis Servania alias Asukal, ay ito lamang pong Nobyembre na ika-19 taong 2023 ay muling umakyat at sumabak muli sa lona itong si Genesis Servania upang harapin ang pambato ng bansang Indonesia na si Waldo Sabu. Kung matatandaan nga po natin mga master, taong 2021 nang huling lumaban si Genesis Servania sa ibabaw ng ring. Ngunit sa kasamaang palad nga po ay bangungot nga po ang inabot ng Pinoy mula sa mga kamay ng Hapon na si Ryusuke Iwasa. Ito ay matapos nga pong manakaut si Servania sa ika-4 na rounds. Kaya naman, ang buong akala po ng mga Pinoy fans ay ito na nga po ang magiging huling laban at tuluyan na nga po magreretiro sa boxing itong si Servania. Sa mga di po kasi nakakaalam mga master ay mahigit 2 dekada na pong lumalaban sa professional boxing itong si Genesis Servania. Taong 2009 po ito na magsimula sa pro boxing. Kaya naman, nagulat po ang lahat sa naturang pagbabalik ni Genesis Servania. Di po nila lubos maisip na sa 2 taong pagkawala nito sa boxing ay magbabalik ito na tila ba isang halimaw at lalong lumakas.
Volley shot rất hay đến từ Servania. Và Waldo Sabu đang ở trong tình thế khó khăn. Lần thứ hai Waldo Sabu nằm sàn và lần này thì khó có thể dậy rồi. Trọng tài đã buộc phải dừng trận đấu, knock out cho Genesis Servania. Chiến thắng knock out thứ 17 trong sự nghiệp. Chúng ta cùng xem lại tình huống knock out của Servania. Lúc này thì Waldo Sabu vẫn đang cần đến sự chăm sóc của các nhân viên y tế. Chính là tình huống mà Waldo Sabu không thể ngừng dậy. Một combo.
Mula sa bayan ng Antipolo City, sa bayan ng Rizal ay may isang boksingero ang lubos na hinangaan ng ating pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao.
Ito ay dahil sa malahalimaw na kalibre ng batang ito pagdating sa ibabaw ng lona, na tila ba isang mabangis na hayop kung lumapa ng kalaban. Kung kaya't dahil nga po dito ay tinuring nga po ni Pacquiao na tila ba isang anak ang batang boksingero na ito at handang tulungan mapaunlad ang karir nito mula sa paglalaro ng boxing dahil sa potensyal na nakikita ni Manny Pacquiao dito. Ngunit ganun pa man ay hindi nga po nito inasa sa ating pambansang kamao ang pagiging boksingero nito. Ito ay dahil gusto nga po nito gumawa ng sariling pangalan sa larangan ng boxing at makilala sa pamamagitan ng sariling lakas, dugo at pawis nito. Kung sino ang boksingero na ito, ito'y walang iba kundi si Adrian Lerasan, ang binansagang Wild Beast na lumalaban po ngayon sa dibisyon na Super Flyweight. Bagamat baguhan sa larangan ng boxing, mabibigat at mga dekalibreng Pinoy boxer na po ang naka-sparring nito sa kanyang training, tulad ni John Riel Casimero, Quadro Alas at Mark Magnifico Magsayo. Kaya naman, masasabi mong talentado at malakas ang batang ito. Binansagan din itong Thai Destroyer dahil mula taong 2019 ay tatlong dekalibreng mga Thailander ang pinarusahan po nito sa ibabaw ng ring na pinataob lahat nito, na dahilan upang masungkit nito ang titulong WBC Asian Super Flyweight title na nagbigay ng matinding takot sa mga taga-Thailand. July 27 mula sa kasalukuyang taon 2023, sa muling pagsampa nga po sa lona ng batang Wild Beast ng Antipolo, ay muling patutunayan po nito mula sa kanyang tatay-tatayan na si Manny Pacquiao at sa buong Pilipinas na isa siya sa magiging future world champion ng ating bansa. Sa tagpo na ito ay makakalaban ng ating kababayan ang kapwa nitong bagito na pinagmamalaki po ng mga Indiano dahil sa liksi at lakas po nito na si Siddhant Lakera. Sa paghaharap pa lang ng dalawa sa ibabaw ng ring ay makikita mo na kung gaano nga ba kadeterminado ang Indiano na wasakin ng kababayan nating Pinoy. Unang round pa lang ay sobrang liksi at agresibo na po ni Siddhant Lakera. Samantala, ang ating kababayan ay tila ba pinag-aaralan pa ang galawan ng Indiano.
Adrian going to the body as well, really pushing Siddhant back, but straight up from distance. Which normally a heavy left hand down the middle from Adrian, but Siddhant firing back with a left hook. One. Less than 10 seconds to go. Siddhant fighting back with his jab. Adrian with the uppercut. Adrian closing him down, trying to line up another left hand to the body, but getting one to the head, and that's going to do it for round number
Sa pagsapit nga po ng round 2 mga master, ay tila ba nahuli na ng kababayan natin ang laruan ng Indiano. Kung kaya't kaawa-awa nga po ang sinapit nito mula sa malalakas na bitaw ng ating kababayan.
Took.
Another good uppercut there, left Sidhara. And Adrian still firing back. Big left shots coming in. Right hook there from Adrian. On.
Sa round 3 mga idol ay tila ba naging human punching bag na ang kalabang Indiano. Halos imukbang nga po nito ang mga malalakas na hagupit ng Pinoy na talaga namang nanunuot sa lakas ng mga suntok.
Left hook there. Left uppercut from Adrian. Left uppercut there from Adrian as well. Jabs to the body from Adrian too. Really attacking the body now. It's not letting Lakhara off the hook at all. Adrian Lerasan. Lerasan still finding a home for his uppercuts as well. Right uppercut landing as well. Left straight there. Still one-way traffic. Big clubbing left hand there. Lots of power behind it. And here we go. Lerasan still teeing off on Lakhara. Lakhara trying to pick his punches. Doesn't want to punch himself out too much. So the heavy round, but that left hand hit the mark well. And here we go. Adrian Lerasan teeing off again on Lakhara. Delivering hard right hooks, left hands there. Going to the body too. How is Lakhara still standing? Less than 10 seconds to go, and Lerasan hasn't stopped firing these bazooka bombs.
At ito na nga po mga master, sa pagsapit nga po ng round 4 ay dito na nga po tuluyang tinapos ng kababayan natin ang matinding paghihirap ng kalabang Indiano. Ngunit tila ba nasobrahan sa lakas ng suntok ang Pinoy na resulta upang muntikan ng malagutan ng hininga ang kalaban nito.
Right hand connects there for Lakhara. He's got to grow his confidence. Lerasan still with the low guard. Lakhara firing back with a right uppercut. Uppercuts being fired back in here from Lakhara in the pocket. Lerasan coming back with his own uppercut. Still stalking his opponent. Lakhara on the back foot, going into southpaw by the looks of things. Landing a left hand, but moving back into orthodox.
Big uppercut there from Lerasan in orthodox. An overhand right there from Lerasan that looked like that stunned Lakhara momentarily. And another right hook there, and almost looked like Lakhara is down. A referee giving him a count. I think his knee almost hit the canvas, but it was enough for referee to step in. So we're approaching the minute mark. Is Lerasan going to go in for the kill right here, right now? He's in southpaw. Body shot here. If Lerasan wins this fight, he will fight for the WBC vacant title next month on this show. A lot on the line. Lerasan wants to get a stoppage here. Big body shot there from Lerasan. Can he finish it here in round four? God, Lakhara breathing very heavy, trying to fire back with his own right hand that just glances the chin of Lerasan. Lerasan still firing left hands down the middle. Moving into orthodox, Lerasan. Another overhand right, big overhand right. It was the overhand right that scored him the knockdown early on. And a big left hand, and Lakhara is out. Lakhara is out. Huge knockout victory there from Lerasan, who gets
Isang karumal-dumal nga po na massacre ang inabot ng Indiano sa laban na ito. Proud na proud po si Manny Pacquiao sa kanyang anak-anakan dahil sa magandang ipinakita nga po nito. Anong masasabi nyo dito mga master sa lihim na alaga ni Manny Pacquiao? Malaki nga ba ang potensyal nito na maging isang ganap na world champion sa hinaharap? Pag-usapan po natin yan sa comment section. Maraming maraming salamat mga master sa patuloy na pagsuporta dito lang naman kay Kaistorya Sports TV.